Ito yung mga naputol na kamote na ready na itanim. So yan, marami. Pero mas marami pa pala yung kakailanganin namin. Sila naman yung nagpuputol at ako yung nag-arrange nito para ready na na buhatin or hilain sa balsa papunta doon sa taniman. Tatlo silang nagputol, pero yan.
Ah, kadudong iron. <laughs> Ito, magtanim tayo ng kamote. Turuan ko, pakita ko sa inyo kung paano magtanim ng kamote. Ganito. Tapos yung layo niya, ganyan. Mga isang roller yung mga isang roller yung ano, mga isang roller yung layo. Hindi pa tayo tapos nagtanim ng kamote, mga mga boss.
Itong sistema ng pagtatanim ng kamote ay subok na at sumigaw yung manok.
Kaya dapat matapos na to.
Nangitlog yata. Ayun. Subok na at talagang kumikita na itong sistema ng pagtatanim ng kamote nila dito. At ako'y training lang din dito at nagtanong ako kung paano.
Ito man to.
Ayan. So ganyan ka ano yung magtanim ng kamote. Isang isang puto lang bawat puno. Ayan. Hindi kagaya sa amin, dinamihan, marami. Mamin sa Visayas. Ayan, kuskus ng kuskus yung isa dahil ang daming nangangagat, daming langgam.
Okay ron.
So, yan din naman ang paglalagay ng abono sa in between or malapit sa puno or kahit tamaan, ayan, mabilis na maglagay ng abono dahil sanay na sanay na sila. So ayan. So, so ganun kalawak yung tinataniman natin. At ganun yun magtabon ng ano, yung nilalagay ko na ano ng kamote at nalagyan na rin ng mm, abono. Ayan, tinatabunan na naman, araro. Aararuhin para matabunan siya. O kagaya niyan.
Puta tiking nagarado.
So yung uh, total na natatabunan ay aayusin yan.
Ang mabastan.
La, may tagasunod din na mag-ayos.
Hey.
So, yan yung ating style ng pagtatanim ng kamote.
Nang tugata di kita ti agaradong ti sak matagmula. Hey. Hey.
Hindi biro. Pero pag tumama naman, sulit din ang pagod.
Hey. Hey. Game mo. Hey. Hey.
So yan yung nataniman namin. Tumigil muna kami at naubusan na kami ng pantanim. Magputol ulit. So maraming salamat at sana'y mag-subscribe at mag-follow kayo sa akin. Maraming salamat.